At saan naman ang lakad natin, te?
Ayun, hello po, good afternoon. <laughs> Pupunta po kami ngayon sa ABS-CBN, sa ASAP po. Manonood po kayo. Abangan niyo po kami live.
<laughs> Bakit?
Just turn the camera.
Parang magpe-perform ka dun, te.
Just turn the camera to Sir Saldi yung next na interview.
<laughs> Manonood lang tayo. Sir, kumusta ka naman, sir?
I'm okay.
Excited ka naman?
Yeah. I'm very excited.
<laughs> Excited.
Yes.
<laughs> Ikaw po.
Actually, I'm so excited to see my idol. So, maraming mga artista po yung dapat abangan natin ngayong araw. So, ayun, nahatak lang po kami ni JP. Kaya, ayan. Salamat, manood po kayo mamaya live.
Taray. Taping lang yun, te.
Uy, may live daw.
<laughs> The place.
After ng taping.
Ang ganda ng camera mo, friend.
Tcharam.
Nakapunta na tayo dito, di ba? Last time?
Hindi pa.
Ah, si Aris.
Baka iba yata yung kasama mo.
Si Aris kasama ko. Hindi, si Aris kasi kasama ko si Aris. Pag hindi kasi si Aris yung kasama ko, siya.
Talaga ba?
Okay, Si Aris.
Pag hindi siya, si Aris.
Talaga. Iba naman.
Excuse me. I'm so busy with my life ngayon.
Ganda, oh. Ah, saan na tayo, te?
Ayun, mga kapamilya, dito po tayo.
<laughs>
<laughs> Parang ganda ko na sa picture. Dito po tayo ngayon sa ABS-CBN.
Ah, ano? <laughs> Papasok na po tayo. Diyan po. Charin.
At manood po tayo ng ASAP sa Pinas.
<laughs> ASAP Extreme. Charin.
Studio tayo.
Pila na tayo. <laughs> Ay, na po.
Uy, nawala si Ida dyan. Mami Ida, happy birthday, Mami Ida.
Ito tayo papasok sa may mga tao ngayon.
Yes, sir.
Ah, ba't di pa nagpapas?
Ay! Ay! Kuya! Ay, love ni Kuya! Oh my God! Malap yung labas ko. Nakakaya. Artista. Artista. Ka, Jessica.
May pangalan yun ng ano eh.
Jessica.
Lumipad ang...
Jessica! Jessica, Jessica!
Ay, BBM, okay.
Ah, Jessica.
Lumipad ang aming team dito sa ABS-CBN Studio. Nandito ang ating former President, Gloria Macapagal Arroyo. A big round of applause, please.
Ang saya-saya mo.
Kumusta naman po, madam? Sino po kasama niyo? <laughs> Madam, sino kasama niyo?
At nandito rin.
Sino ay ko eh?
Noy!
No?
Noy!
Nandito din si Noy Noy.
<laughs> Noy!
At saka si BBM.
Noy!
At nandito din si Son Goku.
Sorry. Aliw. Tatakbo siya.
Mami Ida, Mami Ida.
Happy birthday. Hala.
Interview, go.
Noy! Noy! <laughs> Kailangan ka na namin. Nanahimik ka na, Noy.
Si ano yung siya si ano, si Jose Itachi Mercado Rizal. Talaga. Oh, di na lang punta hoy.
Hindi, mayaman yan.
Ah, si ano si Michael Enriquez, isa pong kagimbal-gimbal na nangyayari mo na. Jessica Soho sa aming
Lumipad ang aming.
Paano ka lumipad?
Lumipad.
Tahimik na si Noy.
May gate pala dyan. Ala, hindi na namamansin sila pa. Ilang naman. Ano nung talaga, pati na yung ano.
May ano yun?
Hala.
Tap, tap. Tap. Ano tawag doon? Tap?
Kasi, dog.
Bayot, diba? Di ba kanila bayot? Goodbye, Philip.
Tawang-tawa si Noy Noy, oh.
Tawang-tawa si Noy Noy.
Ah, bawal ba? Bawal ba to?
Tawang-tawa si Noy Noy.
Po, habang po tayo naghihintay. Noy! <laughs> May bago ka na ngayong name, Noy. Artista, ay, ano sila?
Pulong-pulong na tayo mga
Mga former president.
<laughs> Ang daming presidente.
Kagalang-galang na speaker, man.
Siya na lang si BBM, guys. Siya na lang si BBM.
Kagalang-galang na speaker.
Look at the color.
Parang nag-enjoy lang sila sa panalo enjoy sila. <laughs>
Habang naghihintay po tayo. Na sila. Ang aming ni Mel. Ganda. Ganda, te.
At dahil hindi pwedeng mag-video-video, picture-picture muna tayo. <laughs>
Ah, sige. Hawa sa diya, hawa sa diya.
Naghahasong alin niya. Uy, dili ikaw ang artista, basig nakalimot ka.
Groupie na lang, pag-groupie po. Groupie na lang. Oo,
Matay.
Baliktad ka, mas maganda yung lighting.
Wait! Okay na, nakakota na ako kanina.
Bye na dyan.
Wala pa ko na si Bing.
Bye.
Ay, sandali.
Hello, bye-bye.
Thank you, sir.
Sure na
Ito po. Ready, one, two.
Jello Marquez.
Jello Marquez. Okay, Jello Marquez.
Pumayat ka maayo. Maayo.
Video.
Hello, pa-video. Birthday ni Princess.
Princess, princess ka talaga. Happy birthday.
Ay!
Thank you.
Kami, go, go. Hindi ko alam eh. Baka meron pa. Again, again.
Hello. Hello. Oh, sir, ako pa. Kami ni sir.
Ay, kayo naman, kayo naman. One, two, three, smile. Again. One, two, three.
Thank you po, sir. Ang gwapo ni sir.